Guys, good morning. Welcome back to my channel. Dito ko ngayon sa Loboc Jumbo Bridge, dito sa Loboc, Bohol. Sa video ito guys, upload ko sa inyo ang video ni Pangulong Bongbong Marcos na kung saan muling itinayo at nirenovate ang Philippine International Convention Center na dati, na dati itinayo ni Unang Ginang Imelda Marcos. So yun guys, ang Philippine International, Philippine International Convention Center ay itinayo para sa sining at kultura ng ating bansa, bansang Pilipinas. So ito guys, panoorin nyo ito.
Halos limampung taon na ang nakalipas nang itinayo ang Philippine International Convention Center o mas kilala bilang P I C C. At kamakailan lamang ay pinangunahan natin ang muling pagbubukas nito matapos ang kanyang six-month na renovation. The idea of building the P I C C came up ay nung panahon na papunta rito ang International Monetary Fund. Nakita namin kulang ang mga facilities. Kulang tayo sa hotel rooms, kulang tayo sa convention center. Kaya nung panahon na yon, hindi lamang ang P I C C ang itinayo, ngunit maraming maraming hotel pa. Kailangan natin ipakita that the Philippines is, has become a modern country, a modern economy, a little ahead of its time, but it was a very global concept that uh, raised uh, the awareness of Philippine culture, of the Philippine identity. Itong pag-renovate na ito ay kabilang sa mga paghahanda natin sa chairship ng ASEAN next year, two thousand twenty-six. Kaya marami na naman tayong bisita at panauhin na excited nang makita ang ating bansa. At titiyakin natin na maipagmamalaki naman natin ang Pilipinas na kanilang makikita sa kanilang pagdating dito. Tuwan-tuwa, sabi niya, meron pa siya, tinutukso pa kami. Sinasabi, aba, sino ba nagtayo nito? Hindi, siyempre sasabihin namin, ma'am, ikaw ang naglagay nito. Aba, sabi niya, maganda ha? <laughs> Bukod sa pagiging entablado para sa mga international event ng bansa, ang P I C C ay tahanan sa mga naglalakihan at nagkagandahang art pieces, mga painting at sculpture na tinuturing na may national significance, salamin ng ating kultura.
Our culture is our shared consciousness. It is what we share because we are Filipinos. The art form that we share, that is a Filipino art form. The way that we do our work, the way that we are with each other, that culture, that is our shared consciousness. So it's very, very important for us para malaman natin ano ba ang pagka-Pilipino? Ano ba ang Pilipino? The culture defines what we are as a people. And that's why it is so important. How essential it is to nation building. If we can define ourselves as one people, then we can also define the needs of that people and be willing to work together to bring us to the point where we have satisfied the needs of our people. Ganyang kahalaga ang kultura. Nakakatuwa na makita na maganda na naman ang P I C C. Dahil napuntahan ko yan, hindi na malinis, hindi na maayos, hindi na gina-, hindi na maganda yung mga painting, hindi na linilinis. Ngayon naayos lahat yan, kaya nakakatuwa makita parang bago. Yan ang kalidad ng infrastruktura na dapat matatag, tumatagal. Binuo ng may pagtanaw sa kinabukasan. May malalim na layunin at hangarin, hindi pansarili, kundi para sa ating bansa. Nagbubuklod ng tao at hindi lugar ng hidwaan. Gusaling sumasalamin sa ating pagka-Pilipino sa napakaraming paraan.
So yun guys, inyo napanood ang video ni Pangulong Bongbong Marcos na kung saan muling nirenovate at tinayo ang Philippine International Convention Center. So yun guys, kung gusto niyo yung video na ito, please like, share, subscribe, and click the bell icon para maging updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Bye!